Yung lagay na yan, naghanap ka?
Oo. <laughs> Naghanap ng AFAM, kuya. <laughs>
Ano ate? Ano ate? Smile muna, smile. Ay wow, ang ganda ng smile mo ate ah. Bakit dito ka tumawag ate?
Eh, dami yung na, ano mo, yung na-post na naghanap ng, ano, yung nakachat.
Bakit naghanap ka ba?
Oo, naghanap ako.
Eh, masilaw ka, masilaw. Yung lagay na yan, naghanap ka?
Oo. <laughs> Naghanap ng AFAM, kuya. <laughs>
Ay, AFAM pa talaga nga na ang hinahanap mo. Eh, bakit parang wala ka mga suklay?
Oo. <laughs>
Nakaligo ka na ba?
Oo.
Nakaligo ka na sa lagay na yan?
Oo.
Hala, Ginoo ko.
<laughs>
So, oh, yung anak mo hindi mo pa umiiyak na tapos naghahanap pa dito ng jowa.
Hindi, wala akong anak pa, kuya. Wala pa.
Eh, sabi yun, ano yung mama daw, sabi niya.
Yung anak ng kapatid ko,
Ilang taon ka na ba?
38.
38 ka?
Oo.
Hala, eh bakit parang maaga kang nabulok?
<laughs>
Dapat pag mag-live tayo ate at umakyat ka doon sa ating live, dapat na nagpapaganda ka at saka nagli-lipstick at saka nagsusuklay para fresh na fresh ka tingnan ng mga binata.
<laughs> Oo. <laughs>
So single na single ka talaga ate.
Oo.
Ay, wala, hindi ka talaga pa nakaranas ng jowa.
Hindi.
Ay, so ibig sabihin V na V ka.
Oo.
Oo. Tingnan mo ate, oh, masilaw ka, hindi. So, sa 38 years mo na existence, hindi mo pa naranasan kung paano kiligin, kung paano ma-in love, ganon.
Hindi, kuya. Hindi.
Sana all.
Tapos sa first time mong ma-in love ngayon na AFAM talaga yung gusto mong hanapin.
Oo.
Eh di baka mamaya makumbulsyon ka tapos ma-ospital ka.
<laughs>
Ha, gusto mo yon?
Oo, kuya.
Gusto mo makumbulsyon tapos madiretso ka sa ospital?
<laughs> Hindi naman, kuya.
Eh alam mo naman na yung mga AFAM, 'di ba, mga ducks 'yon. Kaya mo ba 'yon?
Oo.
Ha?
AFAM na lang yung hanapin ko kasi yung Pinoy na manluloko yun.
Eh, hindi ka pa naman na in love eh. Bakit sinasabi mong Pinoy manloloko? Hindi ka pa nagkajowa.
<laughs>
Kayang-kaya ba ng elasticity mo ang mga AFAM?
Oo, kuya.
Ay, hala. So ready ready na ang banga-banga mo na mapasukan ng kwan, ng pipino.
<laughs> Opo, kuya.
Ala, grabe. Eh, kawawa ang kuto-kuto mo dyan, ate.
<laughs>
So, paano yan? Parang mahina ka man sa ngasngasan kasi kulang ng ngipin mo.
<laughs>
Kaya mo pang makapagngasngasan?
Oo, kuya.
We.
Mama.
Oh, mama daw sabi niya. O, ibig sabihin may anak ka, May gatas ka pa nga yata.
Hindi. Hindi, kuya. Ng anak yung kapatid ko.
Eh, narinig ko, mama ang tawag ng bata sa'yo.
Mama yung tawag na sa akin eh.
AFAM talaga ang hanap mo? Ayaw mo ng Pinoy?
Ayaw ko ng Pinoy.
Bakit? Ayaw mo sa Pinoy kasi Jutes?
Oo.
Ano bang gusto mo? Ducks or Jutes?
Jute lang.
What? So, anong maipaglilingkod ko talaga, ate, sa'yo? Parang ako ang kuwan sa'yo, ang nahihirapan.
Diyan. <laughs> Idol kita, kuya eh.
Ay, idol mo talaga ako?
Oo.
Nako, ang gusto pa naman ng mga AFAM, exotic beauty. Exotic beauty ka ba, ate?
Oo.
Ay, wow. So, manawagan ka daw sa ating mga viewers dyan in English na sa mga AFAM ba? For those who Want to know me, ganyan-ganyan ba?
Oo.
I'm looking for AFAM, ganyan. Mag-English ka daw, Sabihin mo.
Oo.
Calling, I shout out to all AFAM, ganun.
Shout out sa mga kalodi niya.
Hindi.
Hanap ng, hindi, ano, kuya?
Mag-English ka. Kasi yung mga alangan na yung mga may mga AFAM ba, kuwan ba yun, magtagalog? Shout out to all the AFAM out there.
Shout out.
I am looking for a Bakunawa who will marry me. Ganun ba?
<laughs> Hindi ko kama.
<laughs> Eh, paano yan kung maghahanap ka ng AFAM tapos hindi ka naman marunong mag-English? Paano kayo mag-usap ng AFAM? O, sige daw. Tapos AFAM pa yung hinahanap mo. O, sige daw. Ano daw? Paano mo daw kausapin ang AFAM?
Ewan ko, kuya.
Mag-English ka nga, manawagan ka sa mga AFAM.
Ano ihamal ko, kuya?
English ba? Hello to all the AFAM out there.
Hello, shout, ano, kuya? <laughs> Hindi ko ka marunong.
Hello to all the AFAM out there. I'm looking for husband, sabi mo.
I'm looking for husband.
Yes. Hello, hello to all AFAM.
Hello, so, ano?
Do alinga tay ate, ha? Paano yan makakita ka? Hindi ka naman pala marunong mag-English tapos AFAM pa yung gusto mong hanapin. Gusto mo Pinoy na lang?
Oo.
Pinoy na lang, okay na lang sa'yo Pinoy.
Oo.
Sige, manawagan ka sa mga Pinoy na mga single. Sabi mo, "Ako ay naghahanap ng jowa." Sabi mo.
Ah, sa mga single na Pinoy, <laughs> naghanap ako ng
Ah, malantaw ko ga.
single. <laughs>
'Di ba? O, sige. So, i-post ko to ate ha, para malaman nila na naghanap ka ha.
Oo. <laughs> Idol kita, kuya eh.
Oh. Ay, wow, talaga. Sige lang, okay. Thank you very much.
Siling ko paano ako maka ano ko tawag kay kuya na idol ko siya man.
O, sige na, nakatawag ka na sa akin. O, maligo ka na at maghilod. Ha?
Oo. Oo.
Bye-bye.
<laughs>